Sinisipon pagkatapos kumain ng maanghang, i-explain ko yan. Okay, so ang ilong natin, natural yan, nagpo-produce ng mucus as a defense mechanism, lalo na kapag may mga offending agents such as bacteria, any kinds of pathogen, o kaya mga insekto, no, mga foreign bodies para mailabas ng katawan natin. So paano naman pag kumakain tayo ng maanghang, such as yung mga mustard, mga wasabi?
Wasabi, Dok?
Oh, Oh, yung sa sushi.
Inaano yun sa sushi, di ba? Pinapaalala mo na naman, pinaalala
Tapos pag kumain ng maanghang, tayo sisisihin, no?
Grabe talaga.
Oh, anyway, no? So, pagka kumakain tayo ng maanghang kasi, meron yung molecule na kung tawagin ay capsaicin.
Wow, new term, Doc!
New term, no?
Wow!
Na yung capsaicin na yan, pag pumunta yan sa ilong natin, makaka-trigger yan ng chemical reaction, tapos ma-detect na heat sensing receptor ng ilong natin, causing inflammatory response sa ilong natin at mucosal irritation sa ating mucosa. So as a defense mechanism, ang gagawin ng katawan, magpo-produce na magpo-produce ng mucus, so nagkakaroon tayo ng sipon para maalis yung capsaicin. So yan yung reason kung bakit ka sinisipon ng sinisipon.
Ah, may nakalimutan ka, Dok! May nakalimutan ka!
Ano yun?
So tuwing umiinom ako ng gatas, Dok, nawawala yung ano, yung anghang sa, yung capsaicin.
Oo. Kakarinig mo lang sa akin yan, eh, no?
Dok.
So guys, tama yan yung sinasabi ni The Boy Pasyente, no? So kasi pag umiinom tayo ng gatas, meron kasi ang molecule na kung tawagin ay casein. Okay, yung casein na yan, ang ginagawa, yung mga nakadikit na capsaicin sa ilong natin, sa mga receptors, no, inaalis niya. Tapos, ginagawa siyang winawash away niya. So pag guys, pag mga ganyan, hindi niya naman totally inaalis, pero nalilesen yung anghang na nararamdaman natin. So tama yung ginagawa mo, Boy Pasyente, ha?
Galing ko talaga, Dok. Galing ko talaga, Dok.
Tama yan, no?
Pwede na ako mag-doktor, Dok. Ito na, stethoscope na lang Siyempre.
Pwede. Uy, akin yan! Ikaw
Para sa inyo video na to, Dok. Ha?
Para sa'yo ang video na to.
Okay.